Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Galacia 5:13. Ang sabi po, mga kapatid, tinawag kayo upang maging malaya. Ngunit huwag naman ninyong gamitin ang inyong kalayaan upang masunod ang hilig ng laman, kundi maglingkod kayo sa isa't isa sa diwa ng pag-ibig. Now, ang ating topic ngayon mga kapatid, ang freedom at limitasyon ng mga anak ng Diyos. Paano po malalaman ang freedom at limitasyon ng mga anak ng Diyos? Mayroon po tayong tatlong katotohanan na pag-uusapan ngayon. Ang una po, napapaloob lang ito sa teritoryong dapat nating daanan. Halimbawa, sa lugar o gubat ng Afrika, maraming wild animals. Hindi ka basta-basta pumasok na hindi teritoryo na para sa tao. May lugar lang na para sa tao. Ngayon, kung ayaw mong makinig sa freedom at limitasyon na para sa iyo, mapapahamak ka. Ang freedom na bigay ng Diyos sa atin, mga kapatid, kahit sa panahon pa ni Adan at Eva, ay ang para sa ating ikabubuti. At mayroon ang tao niyan hanggang ngayon. Halimbawa, sa pagkain, makakapamili ka ng pagkain na gusto mong kainin. Pag lason ang kainin mo, lampas na yan sa limitasyon. Kapag sumakay ka ng bus, sa airplane or sa barko, ang freedom mo ay para lang doon sa loob ng sasakyan, hindi ang tumalon. Sa atin din as Christian o mga anak ng Diyos, ang ating freedom ay umiikot sa mundo ng para sa atin bilang Kristiyano, bilang mga anak ng Diyos. Hindi tayo pinapadaan at binigyan ng kalayaan para mamuhay sa mundo ng kasalanan. Ayon po sa Kawikaan 4:14 at 15, ang daan ng kasamaan ay huwag mong lalakaran, at ang buhay ng masama huwag mo ngang tutularan. Kasama ay iwasan mo, ni huwag lalapitan, bagkus nga ay talikuran mo, tuntunin ang tamang daan. So mga kapatid, ang teritoryo at limitasyon ng ating freedom ay umiikot lamang sa kabutihan, sa kabanalan, kalinisan, paglilingkod, pagsamba at pagsunod sa Diyos. Paano malalaman ang freedom at limitasyon ng mga anak ng Diyos? Ang una po, napapaloob lang ito sa teritoryong dapat nating daanan. Pangalawa, mamumuhay lang dapat sa nature na design para sa atin. Ayon po sa ating teksto sa Galacia 5:13, mga kapatid, Tinawag kayo upang maging malaya. Ngunit huwag naman ninyong gamitin ang inyong kalayaan upang masunod ang hilig ng laman, kundi maglingkod kayo sa isa't isa sa diwa ng pag-ibig. May problema kasi ang iba sa limitasyon ng freedom o kalayaan. Dahil kung gagamitin na ang kalayaan sa hindi wastong paraan, baka sabihin ng iba, buhay ko naman ito, anong pakialam ninyo? Or huwag kayong makialam. Tama naman iyon. Pero kung sa kasamaan na, kahit gobyerno, ipapahuli ka. Dito sa buhay Kristiyano, bilang mga anak ng Diyos, mayroon na tayong bagong pagkatao. At sa bagong pagkatao, ito po ang ating new nature. At may batas tayong sinusunod dito. At ito ang tungkulin ng mga lingkod ng Diyos, ang ipangaral ang batas ng Diyos, ang utos ng Diyos at ang buhay na dapat ipapakita natin. Ano po ang sabi sa ikalawang Korinto 5:17? Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Dito rin sa Kolosas 3:9-10, huwag kayong magsisinungaling sa isa't isa, sapagkat hinubad na ninyo ang dati ninyong pagkatao, pati ang mga gawa nito. Isinuot ninyo ang bagong pagkatao na patuloy na nababago at nagiging kalarawan ng Diyos na lumikha sa inyo, upang lalo ninyo siyang makilala. Kaya mga kapatid, ang freedom at limitasyon natin bilang mga anak ng Diyos ay umiikot lang sa nature na nandito na sa atin. Now, paano malalaman ang freedom at limitasyon ng mga anak ng Diyos? Pangalawa, mamumuhay lang dapat sa nature na design para sa atin. Pangatlo, may consequences kung lumampas sa freedom at limitasyon na bigay sa atin. Ang freedom at limitasyon na bigay ng Diyos, pwedeng baliktarin ng tao. Halimbawa, huwag kang papatay, tapos pumatay. Huwag kang magnakaw, tapos nagnakaw. Huwag kang magsinungaling, tapos nagsinungaling. Choice din naman ang gumawa ng masama. Kaya lang, hindi ito ang freedom na gusto ng Diyos. Ang gusto kasi ng Panginoon ay ang piliin natin ang kabutihan. Kaya ang Diyos ay mayroong batas o patakaran na kung lumampas ka sa freedom at limitasyon na bigay niya, ito ay may consequences. Ito ay may parusa at kapahamakan na kahahantungan. Halimbawa, ang trabaho natin ang dumaan lang sa tulay, hindi ang tumalon sa delikadong tulay. Ang trabaho lang natin ay ang magdala ng ilawan, hindi ang mansunog ng bahay.
Kaya kapansin-pansin na marami ang nabilanggo na may iba't ibang kaso dahil sa hindi na tama ang kanilang mga ginagawa. Ganito rin sa Diyos. Kung patuloy kang lumampas sa freedom at limitasyon na bigay ng Diyos, ayaw mong mamuhay at dumaan dito, makakaranas ka ng consequences. At higit sa lahat, may parusa ang Diyos na inihanda. Ito ay ang dagat-dagatang apoy. Maaring in-enjoy mo ang kasamaan ngayon, ang mamuhay sa iyong sarili, ang lumayo at ayaw maglingkod sa Diyos. Pero sa araw ng paghuhukom, humanda ka dahil hahatulan ka ng Diyos, dahil lumampas ka sa freedom at limitasyon na bigay niya na para sana sa ating ikabubuti. Ano ang sabi sa Pahayag 21:8? Subalit malagim ang kasasapitan ng mga duwag, ng mga taksil, ng mga nagpapasasa sa kasuklam-suklam na kahalayan, ng mga mamamatay tao, ng mga nakikiapid, ng mga mangkukulam, ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosan at lahat ng mga sinungaling. Ang magiging bahagi nila ay sa lawa ng nagliliyab na asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. So paano malalaman mga kapatid ang freedom at limitasyon ng mga anak ng Diyos? Ang una, napapaloob lang ito sa teritoryong dapat nating daanan. Pangalawa, mamumuhay lang dapat sa nature na design para sa atin. At pangatlo, may consequences kung lumampas sa freedom at limitasyon na bigay sa atin. Ang ating application po ngayon, una, makontento at mamuhay sa freedom at limitasyong nababagay para sa atin bilang ating teritoryo sa buhay. Pangalawa, laging piliin at ingatan ang new nature na nasa atin na. Pangatlo, huwag lumampas sa freedom. Ang restriction ay restriction. Patakbuhin ang freedom at limitasyon sa gusto ng Diyos, hindi sa ating sariling kagustuhan. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan ngayon. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.